Ngayong araw, samahan niyo kami sa isang masayang lakad patungong People's Park in the Sky dito sa Tagaytay. Malaparaisong tanawin, preskong hangin, at napakagandang view ng mga bundok at kalikasan ang naghihintay. Kaya tara na, biyahe na!
When we wake, hear the birds and see the sun. Side by side, our fears are done. Oh, the good times just begun. Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future is bright.
Ahon.
Paahon. Parang Villar City din eh.
Narrow bridge. Ay, oh. <laughs>
<laughs> Ang cute naman. Dapat na gano'n siya.
Nakita mo sa video.
Oo.
Na <laughs> nagbusina.
Hindi ko din napansin eh.
<laughs> Umaahonan dito ah.
Oo. <laughs>
Up, up, up na.
Up, up, up. Gusto yun yung beweng.
<laughs>
Oh, may secret passageway pala dyan. Pa-circle. Andito wala na. <laughs> Hindi na minintain. Hindi nakita.
May hoa na daw pag ganyan.
<laughs>
<laughs> Ganda nun daan.
Daming bikers dito.
Pero parang ano ka na, nasa bukid nun.
<laughs> Ah, nga, ano.
Malaybalay.
Bukidnon feels.
<laughs> Bukidnon feels.
<laughs> Wow.
Avoid accidents, single file only, bikers.
<laughs> Ganda dito.
Likod siguro ng AUP to, no?
Parang ano to, oh. Ganda dito din, Daddy, oh. Hello. Paahon lang ta. Up, up, up. <laughs> Alam mo, fake pa-up tayo.
Mukhang to. Bakit ito mga to?
<laughs>
Imagine mo na papunta Baler, ganyan.
Alam, parang, <laughs>
<laughs> Ahon to.
Parang <laughs> Davao, parang ano eh, Quezon City.
Naranasan natin si ano, Watod. <laughs> Parang watod lang. Ah.
Ay, Quezon City, parang Quezon sa ano, Daddy.
Budakel.
Overview.
Buda.
Papuntang Davao, Buda.
Sa Buda.
<laughs> Ahon, ahon.
Ahon kung ahon.
Ahon kung ahon, kayang-kaya yan ni ano, Esteban namin.
Ahon eh.
May ano pa.
Ako may na puno pang ano.
<laughs>
<clears throat> Ano ba yun? Ito, parang ito na itsura ng ano. Ito na yun. People's Park na ito eh.
People's Park na ba yan?
Wait lang. Parang ito nga eh.
People's Park na yan?
Parang.
<laughs> Ba't parang abandoned, ano?
Oh, hindi pa. <laughs> Ganyan nga itsura dun eh.
Parang abandoned na.
Ay, shucks. Malalim to. Yung sa Bicol, puro ganito. Oh.
<laughs>
<laughs> Baby. Wow. So, huminto muna kami dito sa may... Ano ba to? Hindi ko mabasa yung pangalan eh. Basta yung may stand. <laughs> Bili muna kami ng langka. Ayan, dito kami. Hindi ko alam kung anong lugar to. Basta papunta kami ngayon sa People's Park. Medyo malabo yung camera natin, guys. Ayan. Ito ba yung tatahakin natin, no? Sa likod yata yung daan natin eh, no? Ayan, no? Pa-zigzag. Parang bundok yung dadaanan na. Sana kayanin ni Esteban. Ayan. Hi, Emma. You okay? Ito, paakyat tayo dito ngayon, mamaya. Parang rough road. So, tinatahak natin to dito. Medyo matarik. <laughs> First time na yung dadaan dito.
Tama ba itong
Naka second gear lang tayo. Maganda ito, ano, medyo lubak. Ay, hindi pala maganda kasi <laughs> nahirapan din pala.
gulong? Ayun.
Ano?
Ano na sementado na.
Sementado na ba dyan?
Pag maulan dito,
Yun lang. <laughs>
slide to.
Dito masusubok yung ano mo, shock mo sa gulong.
Up, up, up.
Hawak namin.
Up, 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 up.
Focus tayo sa ano.
Ako nang bahala.
Grabe naman ano dito. Tarik dito. Oh, la.
Alpha ka pa.
Lugi pag hindi 4x4 eh. <laughs>
<laughs> Road trip gusto niyo ah. <laughs>
Road trip pa more.
Nagro-road trip tayo ngayon sa isa sa mga <laughs> matarik na lugar dito sa Cavite. May ganito pala sa Cavite, guys.
<laughs>
<laughs>
Ang tanong kung Cavite pa ba to?
Ay, Cavite di na ba?
<laughs>
<laughs> Tagaytay na ba to?
Wawa pag hindi 4x4.
Kaya ano, pag ganun kalubak. Wala namang ganun sa Baler, di ba, Daddy?
Wala, wala.
Okay, guys, nararamdaman na namin na parang nasa mataas na lugar kami. <laughs>
Tagaytay.
Parang Tagaytay na to. O, Tagaytay nga.
Namoy na amoy net lang ka.
Ang sarap ng langka.
<laughs>
Nakakano. Takam.
Road trip.
Ang aming bulinggit gusto ng mga ganun. Up, up, up.
Ay no, up, up, up.
<laughs> Paahon.
Paahon, unahan na natin ang logger. Sabi ni Boy P.
Naka-ready na.
<laughs>
<laughs> Low gear. Pero parang mas matarik dun sa ano, Daddy?
Kanina.
Canyon Cove.
Yung packet sa ano nila.
At dito sa part na to, abot tanaw na namin ang ahon. Dire-diretso, walang pahinga. <laughs> Pero kinaya naman kahit papano. Let's go!
Parang nasa ano na tayo, mataas na lugar.
Yung natin aircon. <clears throat> Yan, wala tayong aircon. <laughs>
Alalay lang.
20 lang takbo.
<laughs>
3,000 RPM. 20 takbo. Ayan. 3,000 RPM. May lubak pa dito, so gigilid tayo ganyan. Yan.
Katakot paggabi.
So, ganyan tumakbo ang mga minivan. <laughs> Hindi naman lahat. Pag non-turbo siguro, pag turbo siguro, mabilis-bilis naman kahit paano.
Yes, 4 by
Pero kaya naman. Nga lang, babad ka ng ano, 3,000 RPM. Buksan natin aircon natin. Pwede na. <laughs>
May mga resort siguro dito, no?
Oo, kasi ano, maraming ano, Daddy. Parang guest house. <laughs> Hills. So nasa tuktok na nga tayo. <laughs> Kung hindi resort, mga ano siguro to, staycation. Staycation. Or, anong tawag nito? Halamanan.
Takbo yung motor. Si EsteVan nakagala.
<laughs> Wawang Stebang.
Road trip.
<laughs>
Are you okay, Bulinggiti?
Apo. Nakatenga lang si Stebang doon ngayon. Nakagala na. Dada's Garden. Ito yung mga garden, mga farm-farm na.
Meron palang garden si Dada dito din.
<laughs> Dada's Garden, day.
Ganda ng mga daanan natin. Walang traffic.
Oo nga, no. Di bali ng lubak, Daddy.
Yun lang, lubak talaga.
<laughs>
Lubak ng lubak. Angat yung isang gulong.
Kaya pala. <laughs>
<laughs> Ganun, nag-wheeling eh.
Katakot eh.
Ano kaya? Masisira kaya yung pag
Are you happy? <laughs> You like gala? You like riding, Stevan? Mommy and Daddy too. <laughs>
Happy, happy, happy.
Happy, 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 happy.
Mainit.
<laughs> Happy, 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 happy.
<laughs> Gaya din si baby.
Happy, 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 happy.
<laughs>
<laughs>
Pag first gear, low gear, kaya naman niya. Taas ng RPM.
Mm-mm. Ang ano lang nung pag mataas yung RPM, Daddy, anong disadvantage nun?
Bugbog yung makina.
Ah,
Pag sobrang sobra, pwede mag-overheat.
ay, okay. Hala, Seventh Day Adventist to.
Oh, Cabuyao pala. Laguna na pala to. Cabuyao ba?
Mm. Hala, <laughs> Laguna na tayo.
Cabuyao pala tayo. Oh, malapit lang ba Laguna? Yung Santa Rosa nga na Palax, Laguna na yun eh.
<laughs> Oo nga, no? Kaya nga eh.
Boundary lang naman yung ano, silang.
Kaya parang malayo kasi before, ikot pa kasi Daddy, diba?
Oh.
At least dun, matagal na ba yung Calax, Daddy? Bago pa lang.
Hindi ko lang alam kung anong year eh. Pero dati wala pa yun.
Wala pa, no? Ikot pa kasi before, eh. Parang layo. Wow! Up, up! <laughs> Na-excite ang baby. Na-excite ang aming bulinggit.
<laughs>
Cabuyao.
Cabuyao. Kapatid ni Kabusaw.
Kabusaw.
<laughs>
<laughs>
Progodo.
Progodong's Toys.
Pero pag ganyan takbo na 3,000 RPM, okay lang yan. Basta umuusad.
<laughs> Tulad nung sa Van and Van Daddy, dun sa Balay-Balay, maraming minivan. <laughs> Minivan na overheat. Walang usad-usad eh.
Yun lang.
Mountain, ano na to ah.
Cabuyao.
Cabuyao.
Alas ba tayo umalis sa bahay?
Mga alas 10.
Tanghali na pala eh. <laughs> Are you hungry, Biweng?
Oh. Opo.
Wow, pa na tayo tanghali pa.
<laughs> Are you hungry? <laughs>
Alas siya.
Parang paakyat pa to, Daddy ah.
Kaya nga eh.
Kailan ba paano na ito? <laughs> Pababa.
Grabe to. Kaya ba to?
Low gear na yan, Daddy.
Second gear pa lang naman. Grabe, ang ahon to oh.
<laughs>
Ang haba pa nito.
Oh, tok-tok panis. <laughs> Una.
Talo pa tayo ni John Pax. Oh. <laughs> Talo tayo ni John Pax.
<laughs> Unahan pa tayo ng tok-tok. Tagaytay City. Ala, ang ganda ng ano. Oh, di ko na videohan.
Sa likod.
Ganda dun sa ano.
Yung likod, video mo yung likod. Pagka titingin sa likod, nakakatakot sa likod. <laughs>
<laughs> Ayun na nga mga lods, nandun na yung likod. Nakikita niyo ba?
Grabe naman tarik na ito. Mandaan to.
Kita ba sa ano?
Hindi naman to yung ligaya.
<laughs> Ay, goodness.
Wala, 98 na yung ano. Oh. Ito? Ano?
Hindi ba ganito sa ano, Daddy?
Sa...
Baler?
Hindi naman. Grabe itong daan na to.
As in, ano, ato, to, kita, kita.
Ha?
<laughs> Kita niyo ba yun?
Grabe itong daan na to.
Ayan o.
Dire-diretso, wala man lang pahinga yung sasakyan.
Yung ano, pumatag. Stop muna tayo.
Okay.
Grabe to.
Tama ba yung desisyon namin sa buhay?
<laughs> Grabe tong daan na to.
<laughs> Ayan, pababa na, Daddy. Yan.
Pahinga muna tayo.
Di ba alanganin doon? Sa magliliko. Ayan. Mga dito siguro, Daddy. Dito, dito, Daddy. Dito. Ayan. Alright. Okay. Tagaytay pala to.
Pahinga muna tayo.
Tagaytay pa to.
Tagaytay na. <laughs>
<laughs> Alright. Nag-stop over muna.
Pababain muna
<laughs>
natin yung temperature. Kasi nag-98 na kanina eh. Naka-aircon pa yan ha. Usually dapat mga nasa 85 lang yan eh. 90. Lapit na mag-overheat pag ano. Bababain lang natin ang mga 80. Paganahin lang natin yung cooling system.
You don't want?
Akyat kami mamaya dyan, papuntang People's Park ng Tagaytay. Nag-stop over muna kami dito sa All Is Well para kumain ng tanghalian. Muna kami ng bulalo sa Tagaytay. Ito itsura dito sa loob. Maraming mga pwesto. Dito na kami sa People's Park. 50 pesos ang bayad ng adult. Hindi ko lang alam kung may bayad ng mga 5 years old pataas. Si Eman libre pa. 2 years old. 500 meter walk. <laughs> Walk. People's Park in the Sky. Dito lamang yan sa Tagaytay. Tapos kita yung ano. Kita yung mga kalupaan dyan sa baba. Eman. Bell. Kung gusto mo exercise, umakyat dito sa People's Park.
People Park.
Mommy and Eman. Ganito itsura dito sa tuktok. So, dito ang tuktok. Ito ang view. May kalsada doon. May kalsada yan, no? Yung Taal Volcano doon banda. Yan. Taal Lake.
Tagaytay City. May mga pine trees. Karito ni Eman. Ito si Eman. Hi. <laughs> So ito, pauwi na kami. Sumaglit lang naman kami dito. At nandun nakapark si EsteVan. Ang parking pala ng sasakyan eh nasa 50 pesos. Pag kotse. Kapag motor, 20 yata. Hindi ko sigurado. Doon si EsteVan. Ayun, si EsteVan nakapark. Ayan oh. So meron din pala sila mga strawberry taho dito. Ala Baguio rin eh, no? Strawberry. Ang banyo natin ay 10 piso ang bayad. Kung gusto nyo umihi. Ayun na nga si EsteVan. Nakapark. So, ito na, pauwi na kami. Doon na ang pababa. Sayang, di namin naabot yung mga fog. <laughs> Yung mga fog. Mga mayang hapon pa yun eh. Sayang. Stop over muna kami dito sa may entrance ng subdivision. Kasi si Eman ay tulog pa. Wawa naman kapag ginising namin agad. Ito muna tayo. Pahangin-hangin. Sa bukirin. Sarap ng hangin ngayon, buti maaraw. Ang mga nakaraan eh, masyadong ulan. Ito favorite spot namin dito sa ano eh, sa may circle ng subdivision. Malilim paghapon. Malinis na rin dito sa halamanan dito sa gitna. Ano yung upuan? Kung saan lang gawin, tumambay dyan. No? Picnic, picnic. Husay ni EsteVan. Nakapasyal sa People's Park. At syempre guys, bago natin natapusin yung video, eh, mag-update muna tayo kay EsteVan kung ano na mga nangyari. So napansin namin, hindi lang sa aircon na may leak dun sa may passenger side. Sa tuwing umuulan din, may leak din siya. So kailangan natin bumili ng pantakip para kahit papaano maiwasan natin yung pagbaha dun sa may passenger side. Ang ginagamit ko nung nakaraan itong lona. Hindi aesthetic tignan eh. So bumili kami ng car cover. Ayan. Try natin kabit. Ano ba tawag dito? Lona, di ba? Ayan. May mga kalakalawang pa. Baka mahawa si EsteVan. So kakabit na natin yung car cover. Medyo madilim na, so pagpasensya na na.
Sa part na to, hinahanap ko yung harap. At eto na nga, hirap na hirap akong ikabit to. Paano ba to ikabit? <laughs> Tinali ko pa sa side mirror yung unang panali oh. Ayan. Pero parang sa gulong yata kinakabit pala yan eh. So nagkamali ako nung part na yan. Ang next na ginawa ko, inuna ko na lang yung sa likod. Tinali ko muna doon sa may gulong. Tapos inunti-unti kong usog yung pantakip, yung car cover. Ayan. Kailangan dahan-dahan, baka mapunit eh. Tapos ito, successful na na baba ko na yan. So hilahin ko lang yung nasa likod para umabante pa yung car cover at matakpan ng maigi si EsteVan.
Yan na guys, parang inabot ako ng 10 minuto ah. Bago ako nakabit ng maayos ah. Ayan, ganyan yung tsura niya. So, tingnan natin kung papasukin pa siya ng tubig. Palagay ko, papasukin pa rin yan. Tingnan natin kung anong resulta niyan. Okay guys, dito ko natatapusin ng video. Siya nga pala, itong in-order namin is yung may option na may para sa roof rack. Meron kasi itong pagpipilian na DA64W lang. Eh, ito sa amin may roof rack. So medyo may haba siya para kahit pa paano may space para dito sa ibabaw. Alright guys, dito ko natapusin ang video na to. Hanggang sa next video na ulit. Ingat ulit mga kabiyahe. Bye!